So guys, dumating na nga pala yung parcel ko. Ito nga pala yung laruan namin ng mga batang nineties. Syempre guys, bago ako buksan, magmamap muna ako kasi may ihi si Muning. Ayan guys, oh, bang baha yung ihi ni Muning oh. Grabe guys, hindi kaya na isang map. Grabe guys, ang panghi. Nabili ko nga pala to sa Lazada lang. Wow! Ito guys, oh. Tawag nga pala dito ay Tamiya. Ganito yung mga laruan namin dati. Buksan natin. Guys, ayaw gumana! Kailangan pala ng battery. <laughs> Pabili nga pa ng double A battery. fourteen, twenty-eight na yan. So guys, eh, ready na yung binili ko para mas matagal. Wow! Ayan guys, oh, wow! Tapos ayan guys, ito nga pala yung lock niya, oh. Lalagay mo yan dito. Tapos pipihitin mo. <laughs> Nostalgic guys. Ang tagal ko na rin hindi nakakita ng ganito ah. Try try natin sa labas. Ayan guys, papay-slide din ko dito. <laughs> Ang bagal! <laughs> Wow, ganda ng laruan ko. Alam mo to?
Oo, let's go.
Uy! Ba't mo alam?
Malamang kasi batang nineteen ninety-nine ako.
Uy! Siguro kaya hindi na andar kasi hindi patag yung daanan dito. Tara, punta tayong bukid! Tara, punta tayong bukid! Tara!
Pakita mo rin sa akin yan. Tara, punta tayong bukid.
So guys, pupunta kami ng bukid kasi meron doon patag na daan. Syempre guys, nauto ko na naman si Kuya Dug. Pati yung tito niyang si Boy Ubo. Kasama nga rin pala natin yung kuya ni Ichang Bunggan. So guys, nandito na nga pala kami sa bukid. Kaya guys, itatry ko na tong bago kong let's go. Kaso guys, may problema. Nung nilapag ko, ayaw niya nang umandar. Pero kapag hawak ko, nagana naman. Kaso kapag pinapaandar sa baba, ayaw na naman gumalaw. <laughs> Shy type! Huy ba? Napakalupit ng let's go ko guys. Shy type. Ano to guys? Ganito lang. Wait lang. Huy! Aba! Grabe guys, napakabilis! So ayun, na-realize ko, sayang lang yung pera ko. Dapat pala nag-invest pa ako sa original. Okay. Makakain na lang, na-stress ako. Dapat pinangkain ko na lang yung pinambili ko dito eh. So ayun, na-stress na lang ako dito. Kasi pinapagana ko siya kaso sumuko na yata siya. Kaya guys, umorder na ako dito ng malaking hotdog. Kasi ito lang yung stress reliever ko. Syempre, bumili na rin ako dito ng matcha. Once in a blue moon lang naman to kaya sinulit ko na. Kaso guys, si Kuya Dugs nga pala nakipag-swap sa akin. Ang order nga pala niya ay spam. Kaso natakam siya sa malaking hotdog ko. Syempre guys, bilang nakakatanda, binigay ko na sa kanya. Tapos ito naman sa Boy Ubo. Mag-uumpisa pa lang kami kumain, patapos na siya. Grabe, tumatako sa Boy Ubo ah. Syempre guys, sinama ko na nga pala yung kuya na Ichang Bunggan, nagmamakaawa kasi. Charot lang. Syempre guys, bibidyoan ko rin yung first bite ko. Hmm, sarap ng unang kagat. At tuwing oras nga pala ng kainan, syempre hindi ako pwedeng hindi mangbuburaot. Sa pambuburaot ko nga pala, nasalisayan din ako. Tapos nung ako naman yung binuraot, galit na galit ako.
So guys, imbis na itatapon ko, ipapamigay ko na lang sa bata. Guys, dito nga pala to sa bukid. Tignan nyo nga pala to. Sa ilalim niyan, diyan ko itatago to. So guys, dito ko na lang itatago. Swerte na lang makakahanap niyan.